Sa pinakabagong episode ng OgieDiaz ShowbizUpdate, ibinahagi ni OgieDiaz ang isang pribadong mensahe na ipinadala sa kanya. Ayon sa talent manager, ang mensaheng ito ay nagtatanong tungkol kay Daniel Padilla. Ang nagpadala ng mensahe ay nagtataka kung may girlfriend na ba si Daniel Padilla at kung totoo bang Amanda ang pangalan ng bagong kasintahan ni DJ. Narito ang sinabi ni OgieDiaz, habang hanapin ko yung may nag-ano sakin, nag-PM sa akin. Kasi tinatanong nila kung meron na ring jowa si DJ Daniel Padilla at tinatanong ako kung totoo po ba na ang pangalan ng bagong girlfriend ni DJ ay Amanda. Dagdag pa ni Ogie, hindi naman natin alam yan, talagang binabasa lang natin yan at bahala na sila, si Daniel, si Kathryn, kung meron silang gustong sabihin sa mga fans. Si Daniel Padilla ay isang multi-awarded Pinoy actor, recording artist, model, at product endorser. Ipinanganak siya noong April 26, 1995 kina Romel Padilla at Carla Estrada, na kapwa mga aktor. Bilang isang aktor, nakatanggap na si DJ ng maraming parangal sa telebisyon at pelikula. Bukod dito, siya rin ay isang matagumpay na recording artist na may ilang hit songs at albums. Ang kanyang karera sa musika ay higit pang nagpapatibay sa kanyang estado bilang isa sa pinakapopular at impluwensyal na batang bituin sa Pilipinas. Bukod sa kanyang mga tagumpay sa pag-arte at musika, nakilala rin si Daniel bilang isang modelo at product endorser. Ang kanyang dating kasintahan ay ang superstar actress na si Kathryn Bernardo. Sa kasalukuyan, wala pang opisyal na pahayag mula kay Daniel Padilla o Kathryn Bernardo ukol sa mga tanong na ito. Gayunpaman, patuloy pa rin ang suporta ng kanilang mga tagahanga sa kanilang mga proyekto at personal na buhay. Ang mga tagahanga ay nananatiling naghihintay ng anumang balita o anunsyo mula sa kanilang mga iniidolo.